Hello guys, welcome back guys sa atong YouTube channel guys. Karon guys, nana po tay ayon karon guys nga K6A D64 engine D64. So ito guys, itong sasakyan na to guys, wala namang problema sa iyang andar, sa engine niya, okay naman, pero mausok siya, aso siya. So dito magkalas na siya ka city. Ang iyang city ni ginabugan niya sa tambutso. So dito guys, wala naman problema doon sa makina guys, pero aso siya guys, lubot guys. So dito guys, kita natin dito guys sa luyo. So ito yung problema niya guys. So guys, oh, maitim talaga guys, oh. So ang tendency dito guys, siguro yung piston ring natin dito may problema dito sa sasakyan na to. Yung piston ring. Kaya na to dinala dito kasi sabi ng may-ari, papalitan niya ang piston ring at saka valve seal. Siguro mamaya siguro mapakita ko sa inyo siguro mamaya matangtang to kung ano ang dapat nating palitan dito. Ganun guys. So medyo maitim talaga guys, kumakain ng asiti guys. Kaya yung may-ari palaging magkuan siya, magduwag ang city sa iyang makina pag may siya biyahe. Guys, karon guys, dito na to tanggalin dito lahat. Tingnan muna natin sa iyang turbo guys kung gumagana ba. Kasi mayroong mga tendency talaga guys nga kaya umusok yung tambutso natin, yung turbo niya nasira na, naputol yung pillar niya. So ngayon, paandar. So i-clear muna natin to yung turbo kung good ba siya. So tester paandar guys. So guys, ngayon guys, tingnan muna natin sa ilalim guys yung turbo. Walang problema yung turbo niya guys dito guys, oh. Yun. Wala guys. So ito guys, yung problema nito guys, piston ring talaga guys, yung papalitan natin dito. So, kasi itong ibaba muna yung head saka intake para matanggal natin yung piston dito sa lalim sa crankcase niya. Hello guys, karon guys, natanggal na ginato ang cylinder head guys. Wala na cylinder head guys. So yung piston, nakuha na nato. So ganina guys, pasensya na kayo guys, wala kaya ito na video kasi Ang ato i-video lang aning atong importante nga kuan jud, ning piston ring para makita ninyo kung unsa jud siya ka-damage ang piston ring. So dito guys, nandito yung cam niya guys, intake ug exhaust guys, yung cam. So tanggal natin. So itong head, ang papalitan natin dito kuan lang, valve seal lang. Kasi okay naman siya sa pag-andar, wala problema to. So dito naman tayo sa yung piston ring. Ay, yung piston ring. So dito guys, makikita nyo dito guys. So sobrang kalawang din, no? Maitim talaga, maraming takuling, oh. So nagpasabot guys nga ang iyang oil ring wala na, nakapikit na dito sa piston. Di na mo kuan guys, oh. Wala na guys. So nakapikit na siya guys, kaya yung oil musulod yun sa cylinder head sa iyang barbula. So ito na guys, ito na yung dahilan. So dapat dito linisin natin to, palitan yung piston ring at saka ibalik natin sa block. So ganun lang guys, yung pinaka-main aning daot guys, piston ring talaga. Wala nang iba.
Hello guys, daming kalawang. Yung crankcase niya tanggal na.
Hello guys, ngayon guys, mayroon akong ituturo sa inyo guys na i-share na video to guys. Itong makita nyo dito guys, ito yung piston dito. Ito yung piston. Itong piston na to sa turbo to. So dapat ito yung sa ordinary piston. So magkaiba talaga yung piston sa turbo at saka ordinary. Guys, itong sasakyan guys, itong karon ganing akong giayo karon nga sasakyan guys, K6A turbo to. I-share ko sa inyo kung kayo mayroon kayong turbo na sasakyan. Gaya nito. Example guys, masisira yung sasakyan nyo na sa turbo. Nya sabi sa mekaniko na pwede niyang ikuan, i-convert sa ordinary. Sinali, pero pwede na siya guys kung i-convert na to sa ordinary guys. Yung turbo nga makina, yung muna to ordinary, pwede na siya. Pero yung gamitin nating piston, hindi sa turbo nga piston. Turbo to. Ito sa ordinary. So hindi na sa turbo na piston natin gagamitin. Piston sa ordinary na. Kay magpalit man tayo ng exhaust manifold, i-kuan man nato, himo man to siya og i-kuan man nato, i-ordinary man nato siya. So kung kayo mayroon kayong itong sasakyan to turbo nga Sabi ng mekaniko na pwede ra yung i-convert na to ordinary. So walang problema yan. Pero ang sa atin nga magpalit tayo ng piston sa ordinary. So kasi guys, mayroon na kami na natarbaho dito, yung piston hindi namin napalitan, hindi namin pinalitan, piston sa turbo ng ginamit namin. So wala talaga, walang arangkada talaga. Mabagal talagang tumakbo. Labi na og subida. Kuwan talaga. Tapusin talaga siya sa pagtakbo. Iba talaga sa ordinary lahat, yung piston ordinary. Yan. So, yan lang guys, i-share ko sa inyo guys kasi sa akin na humana ko na guys, nabuhat mo na nga na. So, suggestion ko sa inyo, pag turbo yung sasakyan nyo, huwag kayong i-convert nyo. So, mag-convert kayo, piston sa ordinary yung gamitin nyo, hindi sa piston sa turbo kasi magkaiba talaga yung piston sa turbo, malalim. So, sa ordinary, plain lang siya, plain. Plain lang siya sa ordinary. So, iba talaga, iba talaga. Ngayon guys, ituturo ko naman sa inyo guys kung paano tayo mag-setting sa piston ring. Ituro ko sa paano tayo magkabit ng piston ring. So, una guys, unang-una, iba-iba to yung diskarte ng mekaniko. So, sa akin guys, una kong itaod guys, yung oil ring. Yung oil ring kasi tatlo to eh, tatlo to. Yung oil ring guys. So, iba-iba tayo ng plaster. Ayun, tapos guys, pangalawa, yung second ring tayo, second ring. So, na yung nakatatak dito guys, second ring. Oh, ito yun, second ring. So, para hindi tayo mahirapan, second ring tayo. So, nag-una tayo sa oil ring guys, oil ring. Oil ring. So, ito, yung second ring to, second ring. Dandahan lang para hindi mabali yung ring. Yung posisyon natin sa kuan yan, magkaiba tayo ng mga plaster. Ako, dito yan ang ilagay ito. Dito yan. Lagay dito. Yan. So, ito yung second ring. So, dito naman guys, sa first ring guys, mayroon naman dito, mayroon naman nakatatak top 1. Yan. Yung piston na. Top 1 na siya guys. Oh, top 1. Top piston ring number 1. Ito yung first ring guys. Oh. Ito naman tayo guys. So, yan. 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 So, ito lang talaga guys. Yan. Ganun lang guys. Ganun lang tayo. Yung plaster sa itong ring guys. Oh. Yung tipak guys dito. Yung kaliwa dito naman. So, ganun lang guys. Karon guys, ibalik natin yung piston sa block guys. Nakakuha na to guys. Plaster na to guys. Wala na problema guys. So, ganito lang yung
Yun daw.
gawin natin guys.
Yan. Ito yung yan. Ginagamit itong pressure guys. Yes. Press muna natin guys. Press muna na tayo. Saka dito guys. Okay guys. Dito tayo sa 3, number 3 nga piston guys. Yan. Yes. Good. So guys, karon guys, ito na yung cylinder guys nga atong gilis ng oil seal guys. Oil seal. Ito yung dito. Ito ng gilisan ng oil seal guys. Ito guys, giplansa na ko ni guys kasi sa pa na to nagitanggal ni makina ha. Nasa kuan, medyo init siya. Murag nag-heat siya, medyo kubirit siya gamay. Kaya to pinansa na ko, giplansa na ko ni siya guys. Ito. Ako rin nagplansa ni guys. Ako rin nagplansa ni. So, makinis na guys, limpyo na ato nang ito ready to paslak to sa block. Siguro mamaya siguro ato ni itaod sa block siguro mamaya. Pero kini okay na din guys, wala na to problema guys. So makinis, ready to taod na ni guys, ready to taod na. Guys, karon guys, ito yung head gasket natin guys. Before na to ni itaod guys. Ato itaod siya, before na to itaod. So ikuan sa to sa iyang bomba sa city guys. Dito. Yung bomba sa city, itong bangag, ito nga bangag. Ito nga butas, dito yan. Dito, dito, dito. Kasi di pwede to mabali-bali to. Kailangan to nga maingat na kuan yun, maingat natin na ilagay kasi pag magkamali tayo dito, talagang masira na yung makina natin dito. Yung city di mo saka palong sa cylinder head. So ito yung plaster niya guys. So ito na guys. Magbutang tag maker guys. Maker guys. Yan.
Ito, lagi guys. Karon guys, ito nang ibalik yung head sa black guys. Ito, dawil. Yan. Yan. So, para bolt head para makapress guys. Karon guys, atong i-torque wrench ang paghugot sa iyang cylinder para makuha nato ang number niya. So ang pinakataas nga gauge ani sa iyang paghugot kuan lang, 45 lang, 45. So diyan lang tataman kay gamay ra man ni, kuan ra man ni 12 nga bolt. Ito yung torque wrench to guys, torque wrench gauge ito. Yan. Yan guys, magtaod taron sa cam niya guys. Yan. Maya guys, dito naman tayo sa kuan guys, sa timing. Mag-timing tayo sa chain niya, timing chain. Cam. Ayan guys, yung cam na tinaod natin, tapos na. Yung cam na itong gitaod tapos na. Ngayon, i-setting na to yung ano, yung timing chain, ato nang itaod para mapakita ko sa inyo kung paano tayo magkabit ng timing chain sa firing order. Ngayon guys, Before na to itaw na yung timing chain guys, ituturo ko sa inyo guys kung saan yung timing sa crankshaft guys, sa crankshaft. So dito guys, sa crankshaft guys, ito yung dito guys, ito yung tinuro ko, ito. Kunya yan, kunya, at nakatapat dito. Dito yun sa ano, dito. Dito sa may arrow niya dito din. So nakatap na yan sa crankshaft. So dito naman tayo sa cam. Yung cam niya. So dito, ito yung cam niya. Ito. Ito yung cam niya. So di kayo maklaro to guys yung arrow guys. Pero dito guys, ituturo ko sa inyo guys, ito. May arrow yan, arrow dito. At saka dito guys, dito sa ibabaw. Ito guys. Ayan guys, di lang yung maklaro guys. Ayan, sa ibabaw guys. So ito guys, may arrow din dito. So nakatap na to. So makikita nyo dito may arrow din. At saka dito. Yan, may arrow yan. Oh. So intake ug exhaust nakatap na yan. Ito guys, nataod na ko yung chain, timing chain niya, pero yung roller guide niya isa pa rin dito. So mayroon pang roller guide dito. Yung tensioner dito. Ito yung tensioner niya. Ang naka-timing to dito guys. So tapos na to guys. Wala na tong problema guys sa timing. So okay na to. Guys, ato nang gitaod ang yang spark plug o yang ignition coil. So dito ang patapos na to yung turbo natin. Malapit na itong matapos. So iuli na to yung ignition coil niya sa spark plug. Tapos dito naman tayo sa 1 kabila. Sa turbo tayo ngayon. Guys, ato yung tawag ning yang oil cleaner guys. So dito. Atong giuli yung hose pa doon sa oil cleaner sa turbo niya. Ito. Ito. Ito yung kuan niya pa dito. So Guys, ito na guys. Yung kuwan sa turbo guys. So, uli natin yung mga linya na guys. So, dito siya guys. Lagay. Ganyan. Sa turbo.
Nagbato daw dito ila ring ring. Uli daw to ra. Nara man cellphone.
Karon guys, ni-under na tong sakyan nga atong gitrabaho guys. Ito na guys. Tingnan mo paandar, okay na. So, wala na tong problema. Okay na guys. Normal siya, normal kayo guys. Guys, siguro mamaya siguro guys, road test muna tayo guys, road test para makakuha guys. Babalik ako mamaya guys. Road test muna tayo guys. Karon guys, mag road test na guys kung good na ba tong gi trabaho mas guys. So, let's go guys. Guys, salamat kay guys sa pagtanaw sa akong YouTube channel guys. So please subscribe my YouTube channel. So manood lang ko guys. Marami pa akong video nga ilabas guys. So ngayon guys, road test time.